Magandang hapon po mga kababayan. Ako po si Iza Calzado. Okay, na? Sa totoo lang po natatakot ako. Pero sabi nga po sa isang pelikaw lang kasama ako, in love there is no fear. Masayang makita ang magkakasama tayo dito ngayon kahit umuulan, kahit malayo ang pinanggalingan, kahit basang-basa, kahit traffic, puyat, pagod. Ang iba, marami ay gutom. Masaya dahil nagtitipon tayo. Dahil nais nating magpahayag ng galit. Nais nating humingi ng katarungan. Nais nating maningil. Nais nating papanagutin ang dapat na managot. Paano nga ba tayo humantong dito? Paulit-ulit na lang, paulit-ulit na lang. At palala ng palala ng palala. Mananahimik pa rin ba tayo? Manonood na lang ba tayo? Magpapatuloy pa rin ba tayo sa buhay natin na parang Bisihan at walang pakialam, may mga puwersang nagnanahaw ng bilyong-bilyon, trillions, na dapat sana ay para sa bayan. Kung magpapabaya tayo, mauulit lang ng mauulit ang pangluloko at panggagago. Sorry po, Bishop. Hanggang doon lang po ako. Gusto ba natin yun? Nandito ako ngayon bilang artista at manggagawa. Nandito ako ngayon bilang babae. Nandito ako ngayon bilang isang nanay. Bilang isang Pilipino. Nais ko lang na lumaki ang anak ko ng masaya, malusog, ligtas at may pangarap posible lamang ito kung mabubuhay siya sa isang lipunang makatao. Kung saan pananagutan. Amen! Kung ko tatapusin sa glit. Magpasensyaan, kailangan ko magbasa. Bisak, mabilis na lang to. At lalo nating inaasahan ang ganitong mga katangian sa ating mga leader at pinunong bayan. Ibinoto natin sila dahil may pangako sila. Nangako silang mamumuno sila ng tapat nanumpa silang uunahin nila ang kapakanan nating lahat at ibabangon tayong muli. At ang pinakamahalaga ay nanumpa silang susunod sila sa batas na dapat pareho at pantay para sa lahat. Nasaan yon? Narito tayo para singilin sila sa kanilang pangako. Singilin sila sa pamamagitan ng patas na investigasyon, paglilitis, at pagbabalik ng yaman ng bayan. Bilang Pilipino, nandito rin ako para ipaalala sa ating lahat na hindi dito nagtatapos at natatapos ang ating laban. Mula sa araw na ito, mangako tayo sa ating mga sarili, sa ating mga katabi, sa ating mga kapwa Pilipino, na tayo ay mananatiling mulat magbabantay tayo. Magtatanong tayo at mag-uusisa tayo at kikilos tayo kasama ng iba nating kapwa Pilipino para pigilan, tutulan at labanan ang kasinungalingan, ang katawali, katu, katiwalian, ang pandarambong, ang pagnanakaw sa atin at ang pagsira sa kinabukasan at anak at ang mga susunod pang generasyon. Isigaw natin ang ating galit. Ipahayag natin ang ating sama ng loob. at Ang ating panawagan para sa katarungan. Ipakita natin ang ating lakas. mga mandarambong at ang mga nagkasala hanggang maibalik sa atin ang ating pera at dignidad na ninakaw sa atin at hanggang sa makamtan natin ang katarungan at totoong pagbabago. Mga kababayan, umpisa pala buhay. Abisala. Oh. Ah, maraming salamat, Reina. Parang papalitan na po natin yung chant natin. Ii, kulong na yan, mga pasneya.